Hey guys, tatanim tayo ng sili guys. Ito po guys, oh, yung mga pananim namin sili. Isang tray lang to guys. Nilinisan kasi namin dito ang gilid ng aming barracks guys. Para laging malinis, tataniman natin siya ng sili para sipagin tayo maglinis guys. Yan. Hanggang dito na guys, nataniman namin guys oh. Yan oh. Yan, hanggang dito na. Yan. Ganun lang magtanim guys. Nusukatan pa yan para pare-parehas. Lagyan ng konting lupa. Yung variety nito guys, ano, yung siling Taiwan. Labuyo po to. Ito yung maanghang na sili. Yan. Yan lang oh. Magtanim oh, madali lang oh. Yan. Yan lang guys muna guys. Update namin kayo guys pagka malapit na to magbunga guys. Maraming salamat guys sa inyong panonood guys sa mga vlog namin guys. Bye.